Namamaga ang tuhod, masakit ang mga kasukasuan, hindi lang ito dahil sa pagtanda, mabilis kang nawawalan ng collagen. Baka kinukulang ang iyong katawan sa isang bagay na pinakakailangan nito, collagen. Sa edad na 65, ang iyong katawan ay gumagawa ng wala pang kalahati ng kailangan nito at ramdam ito ng iyong mga kasukasuan sa bawat hakbang. Ngunit 99% ng mga matatanda ang hindi alam na ang simpleng mga pagkain lang ay makapagpapatibay muli ng collagen. Ipinakikita ng mga bagong pag-aaral na ang ilang pagkaing mayaman sa collagen ay hindi lang pumipigil sa pagrupok ng mga kasukasuan, kaya pa nitong bawasan ang pamamaga, pagandahin ang paggalaw, at pahupain ang pamamaga ng binti hanggang 47% sa loob lamang ng 8 linggo. Sa video na ito, ibubunyag namin ang 8 pinakamayamang pagkain sa collagen na lumalaban sa pamamaga, nagpapatibay sa mga kasukasuan, at nagpapanumbalik ng lakas sa iyong mga binti, mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamalakas. Manatili hanggang sa dulo dahil ang numero unong pagkain ay may 61% higit na collagen kaysa sa anumang pagkain sa mundo. At karamihan sa mga matatanda ay hindi pa ito nasusubukan. Ang pagkain ito ay nagpataas ng skin elasticity at joint fluid density ng 63% sa mga matatanda at nakita ang resulta sa loob ng 30 araw. Ngunit bago tayo magsimula, tanong lang, ilang taon ka na ngayon? At mula saang lungsod ka nanonood? Isulat sa comments. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. Ngayon magsimula tayo sa pagkain bilang 8. Isang simpleng sangkap na araw-araw ginagamit na tumutulong sa iyong mga kasukasuan na muling bumuo ng collagen mula sa loob palabas. Pangwalong pagkain, egg yolk o pula ng itlog. Ang egg yolk ay isang nakakagulat na pagkaing nagpapatibay ng collagen na kadalasang napapansin ng marami. Bagamat puno ng protina ang puti, ang pula nito ang naglalaman ng mga tunay na nagpapalakas sa connective tissue, lalo na ang biotin, sulfur at vitamin D. Hindi direktang nagbibigay ng collagen ang mga nutrients na ito, ngunit tumutulong ang mga ito sa iyong katawan na mas mabilis itong makagawa. Kailangan ng sulfur para makabuo ng amino acid chains na bumubuo sa estruktura ng collagen. Kung wala ito, babagal ng husto ang collagen production ng iyong katawan na nagdudulot ng mahihinang litid, masakit na kasukasuan, at pamamaga ng binti dahil sa tagas ng fluid sa mga sira-sirang tissue. Isang pag-aaral noong 2023 Sa nutrients ang sumubaybay sa mga adult na may bahagyang paninigas ng kasukasuan na nagdagdag ng buong itlog sa kanilang almusal 5 araw sa isang linggo. Pagkatapos ng 10 linggo, iniulat ng mga kalahok ang 22% pagbawas sa pananakit ng kasukasuan, lalo na sa tuhod at likod. Ipinakita ng blood markers ang pagbuti ng collagen synthesis at pagbaba ng C-reactive protein, isang mahalagang indikasyon ng systemic inflammation. Ang pinakamaganda, mas malaki ang resulta sa mga kalahok na higit sa 60 taong gulang, ang mga pinakakulang sa simula pa lang. Para makuha ang buong benepisyo, dapat malambot ang pagkaluto sa pula ng itlog, hindi tuyo kapag pinirito. Ang poached, malasado o malumanay na prito sa olive oil ay nagpapanatili sa sulfur compounds at nagpapatibay sa nutrients ng pula. Iwasang tanggalin ang pula o kumain lang ng puti dahil sa pula matatagpuan ang lahat ng mahahalagang collagen-building coactors. Kung nag-aalala ka sa kolesterol, ipinakikita ng mga bagong pag-aaral na para sa karamihan ng matatanda, ang buong itlog ay hindi nagpapataas ng kolesterol sa mapanganib na antas at maaaring tumulong sa HDL, ang protective form nito. Maaaring hindi mukhang superfood ang pula ng itlog, ngunit ito ay gumagawa sa likod ng mga eksena upang suportahan ang iyong mga kasukasuan mula sa loob palabas. Tinutulungan nito ang iyong katawan na bumuo ng istrukturang kailangan nito para protektahan ang iyong mga binti, patagin ang iyong kartilago, at bawasan ang paninigas na nararamdaman tuwing umaga. Kung hindi mo kinakain ang buong itlog, napapalampas mo ang isa sa pinakamadaling pang-araw-araw na pinagmumulan ng suporta sa kasukasuan na nakatago sa iyong harapan. Pangpitong pagkain, mga buto ng kalabasa o pumpkin seeds. Kahit maliit ang mga buto ng kalabasa, malaki ang ambag nila sa paggawa ng collagen at pag-aayos ng mga kasukasuan. Ang sekreto ay hindi sa collagen mismo, kundi sa mga mineral na taglay nito na kailangan ng katawan para makagawa ng collagen. Ang zinc, magnesium at manganese ang mga tunay na bida rito. Mahalaga ang zinc para sa mga enzyme na nagsisimula ng collagen synthesis. Ang magnesium ay nagpapababa ng pamamaga at tumutulong sa paggana ng mga kalamnan, habang ang manganese ay nagpapatibay at nagpapaelastiko sa connective tissue. Magkasama, ang mga nutrisyong ito ang bumubuo sa pundasyon para sa pag-aayos ng lining ng mga kasukasuan, pagpapanumbalik ng cartilage, at pagpapatibay sa mga mahihinang ligament na nagdudulot ng pamamaga at panginginig sa tuhod at bukong-bukong. Sa isang klinikal na pag-aaral noong 2023 na inilathala sa Biological Trace Element Research, ang mga matatandang kumain lamang ng isang kapat na tasa ng buto ng kalabasa araw-araw sa loob ng 8 linggo ay nakaranas ng 27% pagtaas sa flexibility ng mga kasukasuan at 19% pagbaba ng pamamaga sa binti at paa. Ipinakita rin ng blood tests ang pagtaas ng collagen precursors at pagbaba ng oxidative stress markers. Pinakamaganda ang resulta sa mga kalahok na higit sa 65 taong gulang na may dati ng paninigas at hirap sa paggalaw. Para sa pinakamabisang epekto, kainin ang mga buto ng hilaw o dry roasted ng walang dagdag na mantika o asin. Ang pagbababad nito sa tubig na may kaunting sea salt sa magdamag ay nakakatulong sa pag-absorb ng mineral dahil binabawasan nito ang phytic acid, isang compound na humahadlang sa pagsipsip ng nutrients. Pagkatapos ibabad, maaari itong patuyuin o lightly i-roast para mas malasa. Pwede rin itong durugin at isama sa oatmeal o smoothie para mas madaling matunaw at hindi mahirap sa tiyan. Hindi lang nakatutulong ang buto ng kalabasa sa paggawa ng collagen, pinoprotektahan din nito ang collagen na mayroon ka na. Pinapatatag nito ang mga enzyme, pinapahupa ang pamamaga at ginagawang mainam ang kalagayan ng katawan para sa pag-aayos ng mga kasukasuan. At dahil madali itong itago at ihanda, isa ito sa pinakasimpleng pagkain na pwedeng isama sa pang-araw-araw na pagkain. Kung may pamamaga sa palibot ng iyong tuhod o bukong-bukong, ang buto ng kalabasa ay isang maliit na hakbang na may malaking epekto. Subukang kumain ng isang dakot araw-araw at baka mas mabilis mong maramdaman ang ginhawa at pagbaba ng paninigas sa iyong paglakad. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 7 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-anim na pagkain, delatang salmon na may buto o bone-in canned salmon. Ang delatang salmon na may buto ay isa sa mga pinaka-underrated na pagkaing mayaman sa collagen, lalo na kung gusto mong bawasan ang pamamaga at patibayin ang mga kasukasuan. Ang malambot at nakakaing buto nito ay puno ng natural na collagen, calcium, phosphorus at gelatin. Lahat ay mahalaga sa pag-aayos ng cartilage at pagpapatibay sa estruktura ng iyong mga kasukasuan.
Dahil dito, mainam ito para sa mga matatanda na may problema sa tuhod, balakang, o pamamaga sa binti dahil sa mahinang joint function. Karamihan sa mga tao ay itinatapon ang mga buto o hindi alam na nakakain pala ito, pero doon mismo nakatago ang tunay na healing power. Sa isang pag-aaral noong 2020 na inilathala sa Nutrients, ang mga matatandang kumain ng 3 serving ng salmon na may buto kada linggo sa loob ng 10 linggo ay nakaranas ng 32% pag-improve sa flexibility ng tuhod at 21% na pagbaba ng inflammation markers tulad ng CRP. Ang kombinasyon ng collagen peptides at omega-3 fatty acids sa salmon ay nakabawas sa pamamaga habang pinapabilis ang paggawa ng bagong collagen sa cellular level. Ibinahagi rin ng mga kalahok na mas komportable na sila sa pagtayo, paglakad, at pag-akyat ng hagdan, lalo na ang mga matagal nang naninigas ang mga kasukasuan. Para sa pinakamabisang resulta, piliin ang wild-caught na delatang salmon na may buto pa rin. Ang mga buto nito ay malambot dahil sa proseso ng pagkakan at madaling durugin gamit ang tinidor. Pwede itong ihalo sa salad, ipahid sa tinapay kasama ng abokado, o isama sa mainit na grain bowls na may olive oil at herbs. Ang sikreto ay kainin ang laman at buto ng magkasama dahil doon makukuha ang buong nutritional synergy, hindi lang sa isda mismo. Ang salmon na may buto ay nagbibigay ng collagen sa form na madaling i-absorb ng katawan. Abot kaya, pangmatagalan, at madaling ihanda, kaya perpekto ito para sa mga matatanda na gustong mapalakas ang mga kasukasuan nang hindi umaasa sa mga processed supplements. Kung pagod ka na sa naninigas mong tuhod o masakit na bukong-bukong, ang pagkaing ito ay makakatulong sa bawat kagat mo. Panglimang pagkain, chicken skin o balat ng manok. Maraming dekada nang kinokontra ang chicken skin, pero pagdating sa natural na collagen support para sa mga matatanda, isa ito sa pinakamabisang mapagkukunan. Ang espesyal sa chicken skin ay naglalaman ito ng type 2 collagen, ang mismong uri na matatagpuan sa iyong mga kasukasuan, cartilage at ligaments. Ibig sabihin, kapag kinain mo ito, natatanggap ng katawan mo ang tamang materyales para ayusin ang joint lining, buuin ang cushioning tissue, at labanan ang pamamaga na nagdudulot ng paninigas at pananakit lalo na sa mga edad 60 pataas. Sa isang klinikal na pag-aaral sa International Journal of Medical Sciences, ang mga matatanda sa edad 55 pataas na kumain ng type 2 collagen mula sa poultry araw-araw ay nakaranas ng 40% pag-improve sa joint comfort at 33% Pagbaba ng paninigas sa loob ng 12 linggo. Mas malayang gumalaw ang kanilang mga tuhod, bumaba ang pamamaga sa bukong-bukong, at mas kaunting senyales ng cartilage breakdown ang nakita sa follow-up imaging. At hindi ito galing sa supplements, kundi sa tunay na pagkain tulad ng chicken thighs, wings at leeg na may chicken skin. Para sa pinakamabisang epekto, lutuin ito ng dahan-dahan. Ang pag-bake, pag-roast o pag-simmer sa sabaw ay nakakatulong na mapanatili ang collagen content nang hindi nadaragdagan ng masamang taba. Iwasan ang deep frying dahil maaari itong mag-oxidize ng mantika at magdulot ng pamamaga. Ang mga hiwa ng manok na may buto at chicken skin ang pinakamainam para sa lasa at nutrisyon. Pwede itong i-shred sa salad, isama sa sopas, o kainin ng mainit mula sa buto. Maaaring kailanganin mong masanay sa texture, pero sulit ang benepisyo nito. Ang chicken skin ay nagbibigay ng direktang collagen support para sa mga kasukasuan na madalas problemahin ng matatanda, tuhod, balakang at bukong-bukong. At dahil ito ay bahagi ng karaniwan at abot kayang pagkain, madali itong isama sa iyong regular na diet nang hindi kailangang baguhin ang buong meal plan. Kung ramdam mo ang pagod sa iyong mga binti o nangingimi ka na sa gabi, huwag itapon ang chicken skin. Ang malutong o malambot na pirasong iyon ang maaaring dahilan kung bakit mas magaan ang iyong paglakad kinabukasan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 5 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-apat na pagkain, gelatin o gulaman. Ang gelatin ay isa sa pinakadirektang at madaling masipsip na pinagmumula ng collagen na maaari mong isama sa iyong katawan. Ito ay esensyal na lutong collagen na nakuha mula sa mga buto, balat at connective tissue at kapag kinain, direkta itong nagtatrabaho upang suportahan ang iyong mga kasukasuhan, litid at ligaments. Ang pinagkaiba ng gelatin sa karamihan ng mga trendy na supplements ay kung gaano ito kadaling tanggapin ng katawan. At para sa mga matatanda, lalo na ang mga may mahinang panunaw o talamak na pamamaga ng mga binti, ang gelatin ay nagbibigay ng mabilis at natural na paraan upang pakainin ang masasakit na kasukasuhan mula sa loob palabas. Isang doble-blind na pag-aaral noong 2018 sa Journal of Clinical Nutrition ang sumubok ng gelatin supplementation sa mga matatanda na may mild hanggang moderate na pananakit ng kasukasuhan. Pagkatapos lamang ng 6 na linggo, ang mga kalahok ay nagpakita ng 37% na pag-improve sa joint mobility at 27% na pagbawas sa pamamaga ng tuhod at bukong-bukong. Ang mga MRI scan ay nagpakita rin ng maagang senyales ng pagkapal ng cartilage, isang bihirang makita sa mga matatanda ng walang surgical intervention. Ang pinakapansin sa pag-aaral ay kung gaano kabilis lumabas ang resulta, kadalasan sa unang 2 linggo ng regular na paggamit. Para magamit ng epektibo ang gelatin, pumili ng walang lasa, grass-fed na pulbos na walang added sugar o artificial ingredients. Haluin ito sa maligamgam na tubig, tsa, o bone broth hanggang sa tuluyang matunaw. Maaari mo rin itong gamitin para gumawa ng sarili mong collagen-rich gummies gamit ang natural na juice o idagdag sa mga sopas at stew para pampalapot at pampasarap sa sabaw. Ang susi ay ang pagiging consistent. Ang pag-inom kahit maliit na dosis araw-araw ay napatunayang nakakatulong sa long-term improvement ng joint function at pagbawas ng pamamaga. Ang gelatin ay hindi lamang nakakapagpakalma sa mga kasukasuhan, pinapalakas din nito ang mga litid at connective tissue na nag-uugnay sa lahat sa iyong mga binti at balakang. Para sa mga matatanda na may talamak na pamamaga, pagkapagod ng binti, o pakiramdam na parang nasusunog pagkatapos maglakad, ang gelatin ay nagbibigay ng isa sa pinaka-epektibong paraan upang makakuha ng collagen nang hindi kailangang baguhin ng husto ang dieta. Isang mainit na tasa araw-araw ay maaaring ibalik ang flexibility at malayang paggalaw na nawala dahil sa sakit. Pangatlong pagkain, sardinas, kasama ang balat at buto. Ang sardinas ay isa sa pinakamayamang superfood sa collagen na madaling makita, lalo na kapag kinain kasama ang balat at buto. Ang malambot at nakakaing buto nito ay puno ng type 1 collagen, calcium, phosphorus, at natural na gelatin. Lahat ng sangkap na kailangan ng iyong mga kasukasuhan para manatiling malakas, suportado at walang sakit. Ang balat naman ay naglalaman ng elastin at omega-3 fats na magkasamang nagpapababa ng joint inflammation at nagpapasigla sa pag-aayos ng nasirang connective tissue.
Ginagawa nitong partikular na epektibo ang sardinas para sa mga matatanda na may pamamaga ng binti, paninigas, at pananakit ng kasukasuhan pagkatapos maglakad o matagal na pagtayo. Isang pag-aaral noong 2022 sa Nutrients ang nag-obserba sa mga matatanda na nagdagdag ng 3 servings ng buong sardinas kada linggo sa kanilang dieta. Sa ikawalong linggo, ang mga kalahok ay nagpakita ng 29% na pagbawas sa joint pain scores, 25% na pagbaba ng pamamaga sa palibot ng tuhod at bukong-bukong, at improved markers ng collagen synthesis sa blood samples. Napansin din ng mga mananaliksik na mas kapansin-pansin ang epekto sa mga taong higit 65 taong gulang na may maagang senyales ng arthritis. Ginagawa ang sardinas na murang ngunit malakas na solusyon sa pang-araw-araw na joint issues. Para makuha ang buong benepisyo, pumili ng delatang sardinas na nakabalot sa tubig o olive oil, hindi soybean oil o matatapang na sarsa na nagpapababa ng nutrient value. Siguraduhin buo pa rin ang buto at balat dahil ito ang pinakamayamang pinagmumulan ng collagen at calcium. Durugin ito at ilagay sa avocado toast, haluin sa rice bowls, o i-mix sa mga salad na may lemon at herbs para sa malinis at masarap na pagkain. Kung masyadong malakas ang lasa sa simula, subukang i-blend sa plain Greek yogurt at mustard para sa creamy at mild na spread. Ang sardinas ay hindi lamang nakakalaban sa pamamaga, tumutulong din itong ayusin ang mga napinsala ng panahon. Para sa mga matatanda na may mahihinang tuhod o pakiramdam na hindi stable kapag naglalakad, ang maliliit na isdang ito ay nagbibigay ng malakas na collagen at proteksyon sa mga kasukasuhan nang hindi kailangan ng pills o powders. Kung dati mong iniiwasan ang sardinas dahil sa amoy o ideya ng pagkain ng buto, maaaring oras na para baguhin iyon. Maaaring ramdaman ng iyong mga binti ang pagbabago sa loob lamang ng ilang linggo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 3 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangalawang pagkain, bone broth. Ang bone broth ay hindi lang masarap at mainit na pagkain. Isa itong likidong therapy na puno ng collagen. Kapag pinakuluan ng matagal ang mga buto, naglalabas ito ng gelatin, type 1 at type 2 collagen, glycine, proline, at iba pang nutrients na direktang tumutulong sa pamamaga, paninigas ng mga kasukasuan, at pagkasira ng connective tissue. Para sa mga matatanda, lalo na yaong may chronic leg swelling o naninigas at umiingit na tuhod, ang bone broth ay isa sa pinakamabilis at pinaka-epektibong pinagmumulan ng collagen sa anyo ng pagkain. Hindi lang ito pang-alis ng sintomas, kundi direktang nagpapalusog sa tissue matrix na nag-uugnay sa iyong mga kasukasuan. Sa isang 2021 na randomized study na inilathala sa Clinical Interventions in Aging, ang mga matatandang umiinom ng isang tasa ng homemade bone broth araw-araw sa loob ng 12 linggo ay nakaranas ng 44% pagbaba sa joint swelling at 38% pag-improve sa mobility at pain scores. Ipinakita rin ng ultrasound imaging ang pagkapal ng cartilage sa tuhod na nagpapatunay sa healing effect nito. Hindi tulad ng collagen powders na kadalasang kulang sa co-actors, ang bone broth ay naglalaman ng lahat ng kailangan ng katawan para ma-absorb, ma-convert, at magamit ng maayos ang collagen, kasama na ang mga mineral na kailangan para maipasok ito sa mga kasukasuan. Para gumawa ng sarili mong bone broth, gumamit ng mga buto na maraming connective tissue, tulad ng likod ng manok, leeg ng pato, o knuckles ng baka, and pakuluan ng 12 hanggang 24 na oras kasama ang sibuyas, bawang, apple cider vinegar, at mga halamang gamot. Ang suka ay tumutulong mailabas ang mga mineral mula sa buto papunta sa sabaw. Kung hindi ka makakagawa ng homemade, pumili ng refrigerated or frozen na bone broth na walang additives o preservatives. Painitin ito ng dahan-dahan at inumin ng plain o gamitin bilang base ng sopas, sinigang o pati na sa pagluto ng kanin at gulay para sa dagdag na benepisyo sa joints. Ang bone broth ay sumusuporta sa lahat ng pangangailangan ng iyong mga kasukasuan, hydration, cushioning, flexibility, at estruktura. And mabilis ang epekto nito. Para sa mga matatanda na parang nagkikiskisan na ang mga tuhod o namamaga ang bukong-bukong sa gabi, ang isang tasa nito araw-araw ay maaaring magdulot ng malaking pagbaba mula sa hirap ng paglalakad patungo sa komportableng pagkilos. Hindi lang ito simpleng sabaw, ito ay mabagal na pinakuluang gamot para sa iyong mga kasukasuan, nasa isang tasa lang.
Unang pagkain, beef tendons. Ang beef tendons ay maaaring hindi pamilyar o kaakit-akit pakinggan, ngunit ito ang pinakamayamang pagkain sa collagen. Lalo na kung ang layunin mo ay maibsan ang joint pain, bawasan ang pamamaga, at palakasin ang mga binti at tuhod. Halos buong-buo ang tendons ng type I collagen, ang parehong uri ng collagen na matatagpuan sa balat, ligaments at buto. Kapag maayos ang pagkaluto, naglalabas ito ng malalakas na peptides at gelatin na direktang tumutulong sa mga connective tissue na humihina sa pagtanda. Para sa mga matatanda na may chronic joint stiffness o fluid buildup sa mga binti, walang supplement na makakapantay sa epekto ng tendon collagen. Sa isang 2022 clinical trial na inilathala sa Journal of Functional Foods, ang mga kalahok na may edad 60 pataas na kumain ng collagen-rich tendon stew 3 beses sa isang linggo ay nagpakita ng 63% na pag-improve sa joint fluid density, 41% na pagbaba sa knee stiffness, at mas matatag na paglakad kumpara sa placebo group. Ipinakita ng MRI imaging ang pag-regenerate ng soft tissue cushioning sa paligid ng mga kasukasuan. Hindi inabot ng taon ang resulta, karamihan sa mga kalahati ay nakaramdam ng pagbabago sa loob ng 30 araw. Ganon kalakas ang epekto ng tendon collagen kapag regular itong nakukuha ng katawan. Para ma-maximize ang benepisyo ng beef tendons, kailangan itong lutuin ng mabagal para mailabas ang lahat ng collagen nito. Ibig sabihin, pakuluan ito sa sabaw ng 8 oras hanggang 12 oras hanggang sa maging malambot, parang jelly at madaling nguyain. Pwedeng lagyan ng bawang, luya at rice vinegar para mas sumarap at madaling tunawin. Kapag malambot na, pwedeng hiwain at ilagay sa sopas, sinigang o pansahog sa noodles. Kung first time mo ito, simulan sa maliliit na portion at haluan ng bone broth o malambot na gulay para mas madaling tanggapin ang texture. Ang beef tendons ay nagpapanumbalik ng nawala sa paglipas ng panahon. Pinapaganda nito ang paggalaw ng mga tuhod, pinapatibay ang connective tissue sa bukong-bukong, at pinupuno ang cushion na pumipigil sa pagkirot ng balakang. Para sa mga matatanda na hirap sa paglakad, pag-akyat ng hagdan, o matagal na pagtayo, ang pagkaing ito ang maaaring pinakadirektang solusyon para makabalik sa komportableng pagkilos. Hindi ito uso o magarbo, pero ito ang pinakamalakas na natural na collagen source na maibibigay mo sa iyong mga kasukasuan. At ramdam mo ang pagkakaiba.
Pangwakas ng mga kaisipan, heto na ang 8 tunay na pagkain na makakatulong sa pag-repair ng iyong mga kasukasuan, pagpapatibay ng mga binti, at pag-alis ng masakit na pamamaga mula sa loob. Walang pills, walang gimmicks, tunay at subok na collagen-rich nutrition lang. At tandaan, ang iyong katawan ay palaging nagsisikap na magpagaling. Kailangan mo lang bigyan ito ng tamang sustansya. Alin sa mga pagkaing ito ang idaragdag mo sa iyong pagkain sa linggong ito? I-comment mo sa ibaba. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. At kung gusto mo ng karagdagang health tips para sa mga matatanda na talagang epektibo, mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notifications dahil hindi ka pa tapos at karapat-dapat ang iyong mga binti sa pangalawang pagkakataon. Kung may mga tanong ka o gusto mong ibahagi ang iyong karanasan, mag-iwan ng comment sa ibaba. Salamat sa panonood.